Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening.
Kami. Pagkasama mo yan, magbablog yan buong araw.
Welcome sa aking channel, marlove82. So ngayon guys ay nandito kami sa
Ano ba yan? Wala nga akong face mask eh.
<laughs> nandito kami ngayon sa galing kami sa bahay.
Pagkasama mo, magbablog ka.
Dito yung ano, dito yung labasan papunta sa highway. So naglalakad kami papunta sa highway at ngayon ay papunta ako sa aayusin ko yung aking SS.
Palengke po. Palengke po.
Kakapalengke daw.
Tara.
Ang aking SS at saka so ayun guys, kanina naputol yung aking pag-vlog kasi
Apat po kami.
Driver.
dumating tong mama ko.
Driver.
<laughs> Dumating yung ano, ay sayang na hindi kami makasakay sa kanyang sasakyan.
Mama Mumbai.
So ayan, sakay kami sa kanyang sasakyan.
Yung Englishin, kung maintindihan.
Ay, wag, hindi na uso yung English English dyan. Ano nga ba yun? Welcome sa aking channel pala, marlove82.
Ngayon, kinuha ka mana, kay daddy, okay mo
Kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification button para updated ka sa aking
Kanino nga? Ay, yung anin.
Ano po yun?
mga bagong videos dito sa Tagaytay.
Ah, hindi, kanino mana.
Ayan.
Daddy Iwan, kay mama lang to.
Ano, dito kami sumakay sa Bugyo <laughs> ng aking ano, kaibigan.
Kanino nga?
Ay, oo, pogi ang driver. Promise.
Pogi daw yung driver, oy.
<laughs>
Mahatid mo kami sa Olivares.
Pogi ang driver. Wala na kayong makikita kita exotic.
Ha?
Exotic daw.
Exotic.
Exotic.
<laughs> Ay, harap mo na.
Yung sasakyan niya, oh, ano, ang ganda.
Ayos na nga.
Wala dito sa abroad. Oh, di ba?
Exotic.
Ano, exotic ka dyan.
<laughs> Pag nahuli tayo, i-vlog mo rin ha.
Exotic din.
Oh, ayan, oh.
Pag nahuli, i-vlog mo rin. Para masaya.
Yung ano.
Ah, may pinya yung ano, sa likod.
Oh, tingnan mo yung ano niya, yung sasakyan niya, may pinya na tumutubo sa likod.
Oo nga.
Ay, bakit ano? Wala, bakit nagaganito ka na?
Bakit?
Yaman-yaman mo.
Hindi na, may duty rin ako sa gabi.
Oh.
Paggabi ako.
Sipag naman.
Ano ba naman to? Dalawa ng cellphone ah.
Siyempre,
Sipag naman. Oh, di ba?
6 to 6 ang pasok ko, eh, nagpapasok lang ako.
So, sumakay na kami ng taxi, guys. Papunta kami ng Olivares. Oh, ayan, nandito na kami. Papunta ng Olivares.
Sabi ko, ma'am, parang hindi ka nahihirapan.
Mas nakalimutan pa na.
Huwag kang mag-alala, babalik sa niya.
<laughs> Ayan, buti na lang dumaan si Kuya.
Actually, mag-aalmusal ako.
Ay, ganon.
<laughs> Hindi, okay lang, ma'am.
So, tamang-tama nagba-vlog kami.
Ah, 40.
Kasi na, naghatid ako sa Santa Rosa eh.
Oh, ayan. Oh, magkano Santa Rosa, kuya?
Depende yun ma'am sa layo. Pero kontrata po kasi paglagpas na ng Tagaytay.
Oh, magkano pag ano, pag palapala?
Pag palapala po, 1.5.
Oh.
Wow. Kasi ano, iba na, ano na.
Yaman nyo na po.
Apo, hindi na po siya Tagaytay. Hindi na po kami nagme-metro.
Oh, so dito lang nakametro ang taxi sa ano, sa Tagaytay.
Opo. Sa Tagaytay po.
Di ba angas ka ko?
Oh.
May taxi na sa Tagaytay.
Oo.
Dati wala.
Dati wala. Ano lang dati nung nandito pa ako, ano, tricycle.
Tricycle.
Tricycle. Tapos natanggal po yung lumang tricycle.
Wala.
Yan po yung
Wala na. Pagdating ko, iba na, may sinasabi silang bukyo.
Yan po, bukyo.
Yun nga yung bukyo. <laughs>
Hindi na po namin ginagamit yung old traditional tricycle natin. Bawal na po dito sa highway yun.
Oh, paano na ngayon yun? Peace out na.
Opo, phase out na po rito.
Ay.
Ginagamit lang po yan. Yan. Sa mga ibang, katulad dito, pwede siya. Pero doon sa sentro po ng Tagaytay, bawal po siya.
Sa Olivares kakabaw.
Ay, ganon. Di
Ay ma'am, pasuyo ako. Seatbelt. Ma'am, just in case kailangan mo pa ng taxi, you can reach me out.
lugi. Okay.
Opo. Pwede mo po ako i-text.
Thank you.
Meron din po tayo city tour. Baka gusto niyo mag-city tour. Meron po kaming binibigay ng city tour.
Mm.
Lahat po ng pasyalan sa Tagaytay, pwede niyo pasyalan. Maghapon niyo na akong gagamitin.
Magkano yun?
Depende ma'am, kung maghapon at lahat ng pasyalan gusto mong puntahan, bibigay ko sa inyo ng 4-5. Maghapon na po yun tayo nun. Kapag naman 5 to 6 destination lang, 3-5.
Sige. Pag may ano, pag may mga kaibigan akong pumunta dito.
Kasi ganun din ma'am, mamamasahe kayo.
Oo.
O, tapos mag-aantay pa kayo ng oras bago pa kayo makasakay.
Mm.
Mahirap po sakay sa Tagaytay. Lalo yan, mahal maningil yan.
Ay, oo, bukyo.
Opo, mahal maningil po yan kasi wala pong ano yan. Depende po yan sa maiisip nilang presyo.
Kahit saan ako tumingin, may cell.
Pag mula palengke po hanggang Olivares, kapag yan ang sinakyan nyo, nasa 200 something po ang bigay nila.
Mm.
Or 50 ang isang dulo. Tapos limited po, tatlo lang.
Ano, itong bukyo na to, nakikita ko lang to sa ano, sa Pakistan. Pakistan yata to. Galing saan galing to?
Thailand po.
Ay, Thailand.
Tuk-tuk ang tawag po nila dyan.
Ah, tuk-tuk, oo.
Yes po. Pero sa Thailand po kasi mahaba.
Pahaba.
Extended yung kanilang likod. Pwede ho magsakay na hanggang 6, 7.
Mm.
Eh dito kinapipaste lang po natin ng tatluhan.
Nakikita ko rin to sa mga vlogger sa Pakistan eh. Ganyan din sasakyan.
Meron din po sa India, meron na rin po sila.
Oh.
India, Pakistan, Bangladesh, meron na rin po sila niyan. Tsaka Pilipinas po. Indonesia ho ata naglalagay na rin sila niyan.
Mm. Maraming nagbago sa Tagaytay, no?
Ay, marami na po.
Pero dito lang yata to sa Tagaytay. Parang wala akong nakita sa ibang lugar.
Meron na rin.
Hindi po oo, dito lang po talaga yan. Meron man sa ibang lugar ma'am, pero private ano nila.
Mm.
Private service. Hindi pampasahero. Dito lang po sa atin sa Tagaytay ginamit pampasahero yan.
So, ayan, naka-interchange na kami ng bus. Nandito na kami sa bus. Nakababa na kami ng taxi. So, ayan, salamat sa inyong pagsama sa amin ng aking pamangkin. Nagbablog din siya. Ayan, kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification button. Marlove 82, thank you so much sa inyo guys. Hello guys! Welcome ulit sa aking channel, Marlove 82. So, nandito na kami sa loob ng SM. Pala-pala kasi hindi ako nag-vlog doon sa labas kasi baka ma-snap yung aking cellphone. Ang daming ano doon. Nakakatakot sa labas mag-vlog-vlog kasi hindi ito Hong Kong. Dito, ano, konting ano mo lang, baka wala na yung hawak mo. So, nandito kami ngayon sa loob. Naghanap kami na, hinahanap namin yung ano, yung kuhanan ng ID. National ID ba yun? National ID. Tapos, titingin-tingin na rin kami mamaya. Baka kaya natin bumili ng cellphone. <laughs> Pero hindi ko sure kasi ang budget natin. So, pagkatapos nito, kung may time pa kami, pupunta kami ng ano, aayusin ko din yung SS ko sa Pag-ibig para habang nandito ako sa Pinas, maayos ko yung dapat kong ayusin. So, ayan guys, gala-gala kami ng pamangkin ko kasi yung anak ko at saka yung pamangkin ko din isa nandun sa Olivares, may inaayos din sila about sa kanilang ano, nag-i-enroll yung aking pamangkin, sinamahan ng anak ko, bunso. So, yung aking pamangkin ngayon guys, nagtatanong siya kung saan banda kami. Yung shop <laughs> shop ng ano, shop na kuhanan ng national ID. Hindi ko rin kasi alam dito. So, ayan. Tatakip siya ng mukha kasi na ayaw niya magpakita sa camera. <laughs> Ayaw niya magpakita sa camera. So, ayan. Gala-gala lang kami dito. Susunod yung pamangkin ko sa kaanak ko. Pero hindi pa sila nag-message kung saan sila ngayon. Kasi baka magka ano din kami. Baka pabalik na rin kami. Hanapin namin yung national.
Ayun o.
Ha?
Ay, baka sa taas yung National Bookstore. Ay, yung National Bookstore.
National Bookstore. Tapos dito daw sa tapat.
Tatapat lang.
So, ayun guys, tapos na pala akong kumuha ng ano, national ID. Andito na yung ano, yung, ang tawag dito? Yung parang resibo. <laughs> Kalimutan ko. Ito yung ipapakita pag nag-deliver na, i-deliver na yung ano, ID ko. So, iiwan ko to sa anak ko o kaya sa kapatid ko o kaya sa mama ko. Kasi sila yung magre-receive ng ano, ID ko. So, ayan. Kinuhanan ko ng jacket yung aking pamangkin kasi bawal pala yung ano, naka-sleeveless. Bawal naman talaga yun. Obvious naman yun na bawal. Pero matigas talaga ang ulo ni Marlove. So, ayun. Di, sa picture bawal. Tinanggal yung hikaw ko. <laughs> Ayan. Ibabalik natin mamaya. So, ayan. Salamat sa inyong pagsama, guys. So, dito na lang natin puputulin yung video para hindi masyadong mahaba. At kami ngayon ay maghahanap na makakainan kasi nagugutom. Nagugutom na ako. Kumain ako kanina sa bahay ng saging. Saging na nilaga. Ang dami ko nakain. 7 yatang saging na linaga na hilaw. Pero ano, saba yun ha, saba. So, nagugutom pa rin ako. Sabi ko sa mga anak ko, ayan, mga anak-anak ko yan, oh, pamangkin ko dalawa, anak ko yung naka-black. So, magkakain kami, hanap kami makakainan. Nagugutom ako eh. So, ayan. Salamat sa inyo guys sa pagsama nyo sa amin ngayon. Na ito, naggagala-gala kami. Hindi naman to gala. Kasi mayroon akong inaayos na mga requirements ko dito sa Pilipinas habang nandito ako. So, may time pa. Kung papunta kami ng SS at saka Pag-ibig. Pupuntahan namin yung Pag-ibig. Thank you guys! See you sa next video. Kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification button para updated ka dito sa aking video sa Tagaytay sa ngayon. Ayan.